Ito pala yung uh, nag-viral na bukal na tubig na tinatawag na Wakat Cave na matatagpuan sa bayan ng uh, Liangga, Surigao del Sur. At ito rin ang uh, naipalabas na ni uh, Kapuso Mo Jessica Soho sa kanyang programa sa G M A seven na di, di umano isang lalaki ang hinigop ng naturang uh, bukal, pero himalang nakaligtas ang lalaki at siya'y uh, natagpuan sa kabilang ilog ng kalsadang ito. Ang dahilan pala nito guys no ay uh, mayroong imburnal sa ilalim ng lupa patungo sa kabilang kalsada na siyang dahilan ng malakas na paghigop ng tubig mula sa Wakat Cave hanggang sa kabilang ilog ng kalsadang ito. Kaya nga mapanganib ang uh, maligo dito. Pero sa kabila ng babala ng pamahalaan, ang mga tao dito ay uh, patuloy na pumupunta at naliligo pa rin. Katulad ng nadaanan namin ngayon guys, uh, makikita mo may lalaki na naliligo pa rin at may kasama pang ibang mga babae na parang naglalaba sa bukal na tubig na ito.
Kaso, hindi yan makaswim.
Okay naman yun.
Ano to? Pamutuan? Makat Cave?
So, si Koy Koy.
Ay, tinali mo talaga ah.
Oh.
Hindi rin maligo.
No. No.
Aba ka, boy.
Temporary closure, ano nang nangyari daw?
May
Hmm.
Ba't ano siya?
nahinigop kasi.
Ha?
May hinigop.
Ayan, humihigop.
Yan, ano, ano siya, culvert kasi siya, papalabas. Tapos ano, river.
Oh.
Yan.
Saka tayo nag-viral, auntie eh.
Ito.
Yung may nanghihigop sa ilalim dito po.
May hinigop. Oo. Oo.
Doon sa ano, mas malalim doon. Papunta ron.
Siguro,
Siguro.
ano ito siya, ligo.
Oo.
Ah, ito.
Ha?
Meron, malaki.
Tao yun.
<laughs> Miss, Miss
Tao, may tao.
Malaki.
Yokoy. Miss Yokoy.
<laughs> Alisin ka niyan, eh.
<laughs>